Pagbilan. Pagbilan.
Ano po yun?
Pabili nga ate.
Ano po yun?
Uy! Ikaw pala yan, ex.
Ba, long time no see ah.
Hi, ex. Kamusta ka na?
Eto, okay naman.
Hindi nagbabago ang aura mo, ex, ah. Ma-aura ka pa din.
Eh, syempre, ikaw din.
Sira ulo.
Bolero ka pa din.
Ay sus eh. Alam mo naman, totoo lang na may sinasabi ko, ex eh.
Ha?
Saka walang pagbabago, ex. Napakaganda mo pa rin talaga hanggang ngayon, ex.
Hindi totoo yan.
Salamat.
Bola lang yan.
Oh, akala ko eh, nasa barko nga. Nasa barko ka na.
Oo nga, ex eh, kauwi ko lang nung isang araw. Saka napadaan ako sa baryo natin at kila nanay ako nakitulog. Kasi alam kong masisilayan ka na dito eh.
Ba, asensado ah.
Eh, syempre naman, ex. Kamusta ka na, ex?
Okay naman.
Dalaga ka pa ba hanggang ngayon?
Oh, ba, syempre. Eh, ikaw, binata ka pa ba?
Ito, okay lang naman din, ex. Syempre, binata pa din hanggang ngayon. Eh, oo nga, kasi wala nagkakagusto sa aking mga babae eh.
Eh,
Alang nagtatagal eh.
<laughs> talaga ba? Eh, bakit naman?
Eh, hindi natatagalan, ex eh. Tumatagal lang, isang buwan, minsan. Ikaw nga lang, ex, yung tumagal sa akin, inabot na isang taon.
Siyempre, iba tayo.
Alam ko yung karisma mo talaga sa relasyon natin, kaya tumagal ka sa akin.
Ikaw talaga, oo.
Pero ngayon, ex, meron na akong nagugustuhan, kaya nga ako yung napauwi sa ating probinsya eh. Dahil sa kanya eh.
Ayun eh. <laughs>
Eh, alam mo naman, ex, katagal natin sa barko. Nananabik din, syempre.
Oo nga pala, ano ba ibibilin mo?
Meron ka bang
Nagawi ka dito.
dyan tindang trash, ex?
Ang trash.
Ikaw naman, ex, hindi mo pa alam ang trash. Kaya nga tayo nagkahiwalay dahil dyan sa trash na yan eh.
Trash o trash?
Trash, gano'n na rin yun, ex. O, diba? Hindi ka sa akin nagtiwala sa pagsusuot ng trash, kaya nagkahiwalay tayo. Wala kang tiwala sa akin.
Hindi ka tiwa-tiwala eh.
Kaya ano, ex? Meron ka bang trash dyan?
Ah, sige, ilan ba?
Tatlo lang, tatlong trash lang, condom. May paggagamitan lang ako.
O, sige, kukuha na ako.
Eh, alam mo naman, matagal-tagal din sa barko, kaya nananabik. Magkano, ex? Isa.
Isa, 100. 100 isa.
100 isa, kamahal naman, ex. Baka pwedeng 150, wala bang bawas, ex?
O, 150 na lang sa'yo. Sige, makuha na nga. Tatlo ba?
O, sige, pabili na tatlo, ex. Ano ah? Sige, tatlo.
Oo.
Yung may flavor maganda ah.
O yan, sakto. Last three. Mukhang matindi-tinding labanan yung paggagamitan mo ah.
Oo nga, ex, eh, tatlo eh.
Tatlo agad ah.
Oo, para ano, mukhang maganda flavor nito ah.
Oo.
Saka, ex, ba't ganito? Bakit extra small ang binigay mo?
Ha? Eh bakit? Di ba yun yung size mo?
Ay, hindi ah.
Extra large to ay? Ba't extra large to?
Ano extra large? Maluwang pa yung extra small, extra small eh.
Grabe ka naman, ex. Extra large to, ex.
Nako, hindi mo ako maloloko. At sa tagal natin, alam na alam ko yung size mo. Maluwang pa yan. Maluwag pa.
Hindi, ex. Eh, kaya extra large to eh. Nagpakarga ako, kaya lumaki.
Huh? Eh kahit pakargahan mo yan, ala rin.
Hindi, ex. Ay, sos.
Hindi nalalaki yan, ex.
Ay, sos. Nagpakarga nga ako, ex. May humps pa sa kabulitas. Kaya hindi kakasya to, ex. Extra large talaga ako.
Huwag mo nang ipilit. Kahit isukat natin ngayon. Ala yan, hindi ka kasya.
Ganun ba ba, ex?
Maluwag pa.
Ikaw kasi, ex, eh. Matagal na din kasi pinagsamahan natin. Kaya halos ilang taon na. Kaya hindi mo na alam ang sukat sa kapagbabago eh.
Sige, gusto mo isuot ko sa'yo nang malaman kung maluwag o maliit.
Ay, hindi na. Ay, hindi na, ex. Siya nga pala, ex. May boyfriend ka na ba, ex?
Ala nga eh.
Ay, tama-tama pala, ex, yung pagparito ko sa probinsya natin. O, siya't labas tayo minsan at maglibot. Tapos magtuhog-tuhog tayo.
Tuhog, tuhog eh.
O, di ba yun yung...
Kakabili mo lang ng condom. Kanino ba gagamitin yan?
Hindi. O, di ba yun yung favorite mo, magtuhog-tuhog? Lalo na dun sa...
Ikaw talaga, hindi mo nakalimutan yung favorite ko.
Oh, favorite mo yun eh, yung street foods.
Alam na alam mo.
Lalo na sa may Freedom Park.
Uy, sarap.
Di ba? Gusto mo, ex?
Alam na alam mo.
Gusto mo, ex? Pasya lang kita minsan dito, tapos tuhog-tuhog tayo sa Freedom Park.
O, sige ba, basta sagot mo, ha?
Oo, eh, paldo tayo sa barko eh, syempre.
Wow.
Oo, oh, shit, alis na ako, ex. Para masubukan ko na tong trash na to.
O, sige, sige, sige.
Bisitahin.
Ah, bumalik ka na lang.
Oo, bisitahin kita minsan, ex, ha? Yari ka sa akin, ha?
Asus.
Bye-bye! Sige na, ex.
<laughs> Yari pa daw, oo.
O baka maiwanan ko pa yung binili kong trash. Tatlo ba to? Pakibilang nga, ex. Kung tatlo yan.
Oo, tatlo yan, oo.
Tatlo. Para sure.
Oo, sakto, tatlo. Ay, teka lang, yung bayad mo pala, yung bayad mo.
O, tatlo. Ayan.
Ikaw eh.
Ay, ano na lang. Ala kasi akong barya, ex. Sa susunod na lang. Para siguradong babalik ako.
O, sige, pagbalik mo, 500 na yan, ha?
Oo, saka lalabas tayo.
O, sige, sige.
Nice. Magtutuhog-tuhog tayo. Sa favorite mo.
Sarap!
Sa Freedom Park. O, sige na, ex. O, siya na. Alis na ako.
O, sige, bye-bye. Bumalik ka, ha?
Bye-bye. Oo, syempre.
Ako, pag hindi ka bumalik.
Babalik ako. Bye-bye na.